Mao ni nawong sa atong mga budgies o African nangaon og nangaon sila kuan guys, kangkong. Akong style ibutang ang kangkong sa babaw kay kung iaris ubos mga hagbong ditso diha kay mag at least malingaw sila oh. Oh. Ganahan na sila lisod-lisod. Oh. Hagbong gihapon. Mga dahon. Favorite din na nilang kangkong. Kangkong ug kamunggay.
Tuyoon ko nagbutang ang kangkong sa babaw guys kay usa pod na sa way nako makita kung naa gani kanang basa ilahang kuan, basa ilahang dumi. Kay you know, makat makita man nimo na ilang agianan sa hugaw kung basa kay magpilit man na. So usa na sa way nga makita nimo kung naay problema. So far wala man. Kay kung naay problema, meaning naay nagkalibanga nila, so naa tay ipainom ra sad nga tambal sa kuan sa ilang kalibanga. Naa ra pod tay ako nagpainom ko ani nila kanang Premoxil, naay Vitamin Pro, Powder Rice. Akong mga kasagaran gigamit guys, oh. Ah, diri. Ah. Naa tay kini Vitamin Pro always man ni. Ah, Premoxil. Naa sad ta ani kanang magluya, Deximol o kini para paitlog, Egg one thousand. So far na nang itlog ani nila. Hmm. Ah. Ang itlog. Ang katong among African nga nangitlog wa man napusa. First timer pa man gud. Hmm. Ginahan kay ni sila lisod-lisoron kanang magkapyot-kapyot, mga malingaw sila ana. Kaysa ana imo idul-it ditong pagkaon dito, ay panghagbong ra. Kana ingon aron ang tingog guys, nagkuan na sila, nag-courting. Ah, uh, na may babae laki diha oh, ilog.
Observe man nimo. Ah. So far sa budgets na ay upat diha nagpares-pares pero usa pa may nangitlog. Gipaghisa. Mas maklaro niya atong update guys, mas makahimo ta sa ato ang dako-dako nga cage nila sa gawas. Lisod kay di maklaro na screen. Mas maklaro ni siya later. Magpahimo pa tag dako-dako nga cage sa gawas.